Oh, pupunta kami ni Jan Jan sa Lutod-Lutod. Si Jan Jan, Jan Jan kasama ko. Punta kami, magpapalagay kami ng uh, B O P logo sa kay Ador. Bye-bye. <laughs> Ito, palabas na tayo, palabas. Yan. Dito na tayo sa highway. Dulangan, Dulangan, Barangay Dulangan, Pilar. Diyan, dyan yung kasama ko ang Sinunggot ito ay. Okay, sa kaparte. Yun ang uh, nagmamayari ng balon na hindi na uh, wala ng tubig. Doon tayo kumuha ng uh, supply ng ating uh, swimming pool nung nakaraan. Oh. Subukan natin kung uh, bukas ngayon. Sunday ngayon eh. Baka sirado sila. So pag sirado, balik kami ni Jan Jan. Nasa four kilometers yata eh. Ang bilis ni Ador ah. Si Jan Jan kasi mabigat ang paa eh. <laughs> Ako pag nag-drive, uh, hinay-hinay lang kuya. <laughs> Budlay na yung sitwasyon. <laughs> Ah. Ah. Ba, road trip tayo muna, road trip. Ganda yung daan dito. Yung problema sa road widening, yung kabilang side hindi magagamit paminsan-minsan kasi ginagawang uh, negosyuhan. <laughs> Dire-diretso na tayo. Ayos, ah, mahangin ngayon ah. Mahangin. Di ba? Mahangin oh. Gumagalaw yung buhok ko. <laughs> Diyan, diyan, walang buhok eh. Nakagupit lang eh. Wala tayo nag, hindi tayo nagsiseatbelt, baka hulihin tayo ng L T O. Oo. Ito yung Ibaka. Crossing Ibaka, yan. Crossing Ibaka. Diyan maraming lansones dati nung maliit pa ako. Si nanay.
At saka si tatay dyan pupunta pag bumili ng lansones. Yung mga lansones na nandun sa loob ng bahay namin, dyan pa galing eh. Yung buto. Ewan ko kung hanggang ngayon may lansones pa doon. Ito na yung uh, lutod-lutod. Saan doon niya? Saan dyan?
Dapat sa piyak na kanto.
Sa piyak na kanto pa daw. Siguro pwede tayo dito. Ikot tayo doon.
Oh, pwede ba?
Oh, dito tayo. Ito yung municipality ni, municipal hall nila. Yan. Municipal Plaza ng uh, President Roxas yan. Oh. Yan. Yan. Ito yung municipal na hall. Malaki yung municipal hall nila eh. Yan. Yan. Malaki. Pero dito tayo sa kabila. Ah, ayun na, yung uh, G B C.
J.
J B Z. Printing Shop. Bukas.
Pas na guys.
Mukhang maraming customer ah. Hindi tayo nito ma-entertain. Nagmamadali tayo eh. Ito, ito na. Sa Sader.
Sa ano na sir, sa may ang gapang sa may Arlen.
Dito.
Mm, J B C man na sir, amo na na
Ah, okay. Sige. Thank you. Oo. Nasa, hindi tayo tama, wala, wala tayo sa tamang daan. <laughs> Hmm, sige. Usog tayo dun sa kabila. <laughs> Nawaw mali tayo ah. Hmm. Dito daw sa kabila eh. Liko tayo dito sa kabila. Sa harapan daw ng Angels, yung paborito ni Janjan na burger. Angels. Yan na, yan na daw. Yun.
Oh.
Wala tao. Uh, buenas eh, kung walang tao, edi ay yung pinakaunang customer uh, of the day. <laughs> Oh, ito na. Ito na yung J B C Printing. Ah, sige. Ito tayo dito. Good uh, morning. Mapa-sticker. Ka pang mo sticker?
Ano nga sticker?
Okay lang mag-vlog.
Oh, sir.
Oh, sige. Oh. May kaibigan tayo dito. Pangalan mo, sir?
Francis, sir.
Si Francis. Titingnan natin kung uh, kaya nilang gawin. Logo, logo, yan lang.
Mga anong size, sir?
Ni-measure ni Francis yung uh, pwedeng uh, size na logo na pwede dito.
Mga nine lang siguro, sir.
Nine, oo.
nine by nine. Kadako.
Oo, sige. Oo, oo. Magkano yan?
Outdoor sticker nila, sir, one fifty.
Outer, ho. one fifty isa.
Oo.
Bali, dalawa. Tap, oh, dalawa wala dito sa piyak isa.
Dalawa.
Dito sa piyak isa.
Oo.
Tapos mapobra ko sticker tani nga Be of Farm diyo. Ah, sige ah. Oo.
Black color.
Anong manami? Anong ma-recommend mo?
Black na lang di, black mo lang di bagay, sir.
Uh, black na, oh.
Oo, para ma-highlight gid ang iyang uh, kwan.
Oo, ate, sige. Oh, sige.
Oo.
Oh, sige.
Ah, pero balikan nyo galing, sir.
Ah, bali-balikan mga pala mga pila ka oras matapos.
Kay, oo. Karon pa galing ni sir sa hapon.
Mabaw. Man oras.
Mga after lunch.
Ate, okay after lunch, oh, sige.
Oo. Ang ibutang di sir, ano gani? Ang tatalang ka, no?
Ah, uh, i-type ta siguro, oh, na mga ang pinaka ang makaigo di abe nga sa hindi sa magpakilid dito mo nila siya, oh.
Mga anong size, sir? Bali, thirty-three inches be.
Oh, yung space dapat ang space sa kabila at sa dito pareho. Na ito pa iguon lang B of Farm i-type ta lang to karon.
Oo, thirty-three inches siya haba.
Oo, tayang yang ka
Tapos siya nga tindog, sir, mga pila.
buligan mo kami kabit karon, pwede eh?
Oo, oo. Tapos sila gatakod, sir.
Kasi thank you gid. Ate Mayo gid oh.
Mga ano size, sir, siya?
Hmm, Maganis Francis, tutulungan tayo kumabit. Mabuti mini-measure nila dyan, oh.
seven by thirty-four, sir.
seven by thirty-four, okay.
Oo.
Te, uh, pag-usapan natin yung sa yung uh, presyo sang yung sa front, yung dalawang sticker, tig one fifty, so nasa three hundred.
I-discuss na lang dahil na.
Tama, sir?
Ah, sir.
Oo. Tapos yung sa front, yung B of Farm, magkano?
Ay, yung concern, uh, makaroon pa na sir, pag matapos yung bala, sir, kay wala pa kami nga computation.
Oo. Oo. Why isang tentative ka nga price?
Wala.
Ma
Sa sticker lang nga outdoor, sa decals wala pa.
Oo.
Ang ano ganito, ang tag-iya, sir, ang matakod.
Mm, te sino maka sino mapapresyo sina? Oo.
Ipatawag ko lang sa ganito. Ano galing ibutang, sir?
Oo. B of Farm. So mamayang after lunch daw pwede kunin. Yung problema baka mahal yung uh, sticker sa sa front.
Sa hindi man, sir. Mas barato ni sir, sir, kaysa dire. Ang sa logo.
Ah, mas mas mura to.
Oo. Pero hindi ko lang kabalo kay gina pa na, na size pala naman ang iyang uh, iyang makonsume nga sticker.
Oo, oo. Oo. Okay, sige. So mamaya na ako babayad.
Ah, sir.
O, sige, pwede na kuha na.
Balikan niyo na lang ni sir.
Oh, thank you, oh, Francis.
After lunch, sir. Ah.
Oh, thank you, good.
Sige, sir.
Sa kabilang branch kami pumunta eh. Doon sa, dito kami tinuro.
Ah, sa una namon nga job.
O, sa may plaza, may plaza na.
Oo.
Sige, Francis, thank you, good.
Ah, sir.
Okay, balik kami mamaya. Okay. So, okay na, babalikan natin mamaya. After lunch daw, after lunch. <laughs> Oh, okay na. Ibalik na natin yung pinagawa natin dito kanina. After lunch daw eh. Nasa one o'clock na, one thirty na nga pala. Diyan, diyan pa rin yung kasama natin. Tsaka nandun si Butsoy yun, sa kabila. Yan. Dito na. Yan ang pinagawa natin, oh. Yan. Ikot lang tayo dito.
Nandito sa President Roxas yung lahat-lahat eh. Mga construction supplies dito, agricultural supplies. Lahat halos nandito. Meron din silang uh, central para sa tubo. Oh, dito na tayo. Yan na. Kumaka, kumakain na si Francis ah. Yung, labas na tayo, labas. Eh, tapos na sir. Oo, sige, sige. Oo. Makain pa si Sir Francis eh. Ito yung mga t-shirt niya, no? Oo. Pwedeng magpa-print lang ng mga t-shirt dito. O may maliit, malaki, yung iba? Oo, free na to, free. Nabigyan na daw to. Yung malaki lang, oh. Mukhang dumikit na yata. Ito yung ilalagay natin. Free na to, free. Kasi sayang yung space dito. So free na lang daw to. Itong dalawa to. Ito na, ilalagay natin kay Ador. Diyan sa, ano yan, bintana ni Ador. Amo na na siya.
Oh, sir.
Hmm. Hmm. Yan ang ilalagay sa harapan. Sticker. Matibay daw to eh. Outdoor sticker.
Pang card.
Oh, pang sasakyan. Ang laki ah. Ito na. Ito na siya. Siya na. Siya na to. Ah. Ma'am, good afternoon. Tingnan natin pag na pag naidikit to mamaya kung ano yung itsura niya. Ang sabon. Siguro pupunasan nila ng sabon bago idikit. Para kakapit talaga. Hmm, tayo na dyan.
Pero sir, no?
Oo, diyan.
Tapyak na
Hmm. Para didikit at kakapit.
Yes, sir.
Oo, dyan na.
Ah, center na lang, ah.
Sa sentro-sentro, ba sir? Sa sentro. Dugi-dugi diguro.
Dire.
Na, oo. Tama na guro sir, oo.
Hmm. Ganon pala. Diyan, kunan mo dyan. Hmm. Galing ah. <laughs> Very good. Ayos. Ayos ah. Galing ah. <laughs> Ayos, soy. Pogi, pogi. <laughs> Ayos, gag. Do pinta, no? Parang uh, pininta eh. Hindi halatang swift sticker. Ayos. Kaya kabila, kabila. Dyan, kabila. Oh, para sigurado na pantay. Sinusukatan. Galing ah, no? Baka mabungguan kita din. <laughs> Ibutsoy ay talagang pumunta sa mainit, oh. <laughs> Sira na yung mukha niya, natatakot pa siya masira. <laughs> Uh, anong nilagay mo, sir? Ano, ano yan?
Alcohol, sir.
Alcohol.
Saka yung ano, dishwasher.
Ah, hinalo. Alcohol at saka dishwasher daw. Hmm, dapat pantay eh. Dikit na dikit, no? Siya na. Hmm. Lumahig ko, no? Doon, dumito.
Hindi, matanggal yun na yun, sir. Mainit.
Ah, matanggal yan. Okay.
Pag nainitan yung tanggal yun.
Ah.
Maya maya, mawala na yan.
Mm, okay. Very good. Ang ganda. Dito sa harapan na, sir. Sobrang init. Buti pa si Butsoy, hindi naiinitan. Maganda na dyan. Ayan. Kung pwede lang sana makakyat dito. No? Ayan.
Okay naman yung kombinasyon ito at saka puti sa orange. So okay man, soy. Okay ah. Yeah, maganda din. Maganda na. Mukhang hindi ka happy ah. <laughs> Ayos na yan. Pag nakakabit yung uh, sa sa front, pag nakabit to.
Next later.
Ayos na, oh. Importante may space lang. Hmm. Parang graphing paper. Ah. Hmm. Ano dyan? Okay man, okay.
Okay na.
Tingnan natin pag naikabit na kung ano yung tsura. Hmm, dapat mayroong cover.
Okay.
Hmm, para mabuo. Para yung paglagay buo. Oh, napunit yata. <laughs> Ayos.
Okay na.
Ayan. Ayan na, kabit na, kabit na. Idikit na doon sa harapan. Spray muna, spray. Alcohol at saka dishwashing liquid. Hinahalo.
Sir.
Ah, uh, na mo na, oh.
Sir, that's the
Pero muna.
Ayos ah. Galing ah. Galing. Kahit basa dumidikit oh. Ganda no? Diyan oh. Ganda. Ayos. Ito dyan, kukunin na dyan. <laughs> Kunan mo dyan. Aha. Ay ni sir.
Maya-maya lang, sir.
Ah, pero kuhaon pa ni sir?
Di pa? Oo, kukunin niyo.
Pero kukunin, uh, kukunin pa to. Ah, okay, okay, okay.
Ah, maya-maya lang. Di pa sir.
Hmm, pero okay ma. Ang ganda, ang galing. Very good. Ayos ka. Nami dyan, oh. Ito. J B Z Printing Shop. Okay ang serbisyo. Bayad tayo. <laughs> Magkano lahat yon, uh, sir? Kunin mo na, oh. Kunin mo na to, sir. Bigay ito, eh. Paaman, eh. Hmm. Thank you, thank you, good.
Yes, sir.
Oo. Mamaya pa siguro kukunin yon. Yun na, tinatanggal na yata dyan, eh. Kumikinang-kinang, ah. Gagilak, eh. Ayos. Very good, very good. Full moon kasi, full moon, eh. Maliwanag yung uh, sikat ng, uh, ba, kwan, ng bulan. <laughs> Malapit na lang dyan, malapit na lang. Yan, malapit na lang dyan. Ayos ah. Ang ganda, ang ganda.
Sir, ilinis pa yan bago initan.
Ah, uh, so okay na, okay na yan. P- pwede na kami kalis. Ah, sige, thank you, thank you, sir.
Oh, pwede na.
Thank you, thank you.
Oh, sir.
Thank you, good. O, dyan. Oh, ito na yung sticker natin. Meron tayong B O P Farm, meron tayong logo ng B O P T V. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Ito ang B O P T V. Mabuhay! <laughs>